Oh, yan po mga guys. Start tayo ng ating buhos. Rain or shine. Hindi natin pipigilan to dahil matagal na naka-schedule ito at may bagyo ngayon. Anong araw? No? October 4. Okay. Start po tayo. Ito po ang aming pinakamagiting na inspector. Yan. Okay, good morning mga guys. Ito po si Engineer Danny Garganta na inyong vlogger. Welcome to my YouTube channel, Garganta Vlog. Ito na po yung mga ano, dumating ng ating mga pang-admixture bago tayo magbuhos. Ito naman po yung mixing board. Tayo po ay kukuha ng sample kaya nilagay namin sa mixing board. O yan, nag-offer pa si Atong Ang.
Bili mo ka ng ulam mo na 500. Nandiyan, di ba? Ha? Papalitan ko sa Gcash. Gusto eh. Sa Gcash yung pera ko.
Rain or shine po tayo. Ayan po ang aming general foreman, nakapayong. Kasalukuyan na nag-umpisa na ang bagyo dito sa amin. Ayan, nag-uusap po ang aking mga kabro.
May tindahan.
Limang balde itong mixture natin para sa unang truck.
Meron talaga dito, tanongin mo si Eman.
Ito pong hinahalo namin sa isang
Nagwawalis nga si Eman, ano, may nagwawalis. Sabi dati, nagwawalis siya dati.
bag, ang ratio ay isang pack din ng admixture.
Kasi pag ego, malalaman mo rin eh, pag ego eh.
Dabco brand po kami. Ayan po ang aking foreman, nakapayong.
Ito po yung warning device namin. Nilagay po namin dito dahil nasa kalsada po kami. Ito, concrete pouring in progress kami ngayon. Ito po yung aming actual na bubuhusan dito sa loob ng site. Ito po, napakahaba nitong aming retaining. Almost 12 meters po ang haba ng aming retaining wall ngayon, naming bubuhusan. Kaya po, napakalakas na ng hangin. At habang umuulan, habang kami ay nagbubuhos dito, yan, patuloy naman po na nag-excavate, nag-grading ang aming bako. Ayan po. Ayan po ang aking operator. Tuloy lang po ang trabaho kahit umuulan. Ito po ang Buhay Construction. Ito po makikita ninyo ay ang kalawakan ng aming site. Ang aming ginagawang building. Ayan. Sa gawin dito, oh, yan po ang aming operator yan. Siyempre, kasama. Oh, kaway-kaway dyan. Magaling po na operator itong aming kuwan, backhoe operator yan. Oh. Batang-batang operator yan. 20 years old lang yan, aming operator. Kasalukuyan bumabagyo po, umuulan, napakalakas po. Katatapos lang po ng bagyong Opong. Ngayon naman eh, si Paolo. Dito muna tayo.